Oh, maglalagay tayo ng tanse.
Naglagay rin ako ng tanse.
Wala rin po.
Putang na eh.
Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at may dadalawin tayo dito po sa area po ng Tarlac. Dito lang po yan sa may Victoria Tarlac mga ka-best friend. At sisilipin po natin yung alaga ni Sir at dati raw po siyang nalugi. Kaya pupuntahan po natin, ititrace po natin mga ka-best friend kung bakit po siya nalugi. Kung ano po yung naging cause ng pagkalugi niya para malaman niya raw po kung bakit nagkaganon po yung mga alaga niya. At hindi niya raw po kasi matrace kung saan po nanggaling, kung ano po yung nangyari sa kanyang alaga. Kaya ayun, base sa mga kwento niya mga ka-best friend, doon lang po tayo babase sa mga kwento niya. Ayan, kung gusto niyo po ng mga ganitong content at napadaan po kayo sa aming mga video, ayan, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po ang i-search natin at lalabas na po tayo dyan. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po. At sa mga nagtatanong po, kompleto po tayo. Meron po tayong WhatsApp, meron po tayong TikTok account, meron din po tayong Instagram. Ayan mga ka-best friend, sa mga naghanap po ng mga pang-alaga, ng mga good quality fingerlings, kahit saan po dyan mga ka-best friend, pwede nyo po akong kontakin para makakuha po kayo ng mga pang-alaga nyo, ng mga good quality fingerlings. At kung malapit naman po kayo sa aming area, eh masusubaybayan po namin ang inyong mga alaga mga ka-best friend. Lalong-lalo na po pag nagkaroon po ng problema ang inyong mga alaga, eh agad-agad po kayong tumawag sa amin. Lalong-lalo na po pagka medyo malapit po kayo sa aming area, pupuntahan po namin agad-agad mga ka-best friend para makita po natin kung bakit po nagka-problema ang inyong mga alaga. Ayan, salamat na po agad mga ka-best friend sa mga susuporta at sa mga sumusuporta po sa aming page at sa aming YouTube channel, sa aming mga good quality fingerlings. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. Ayan, ingat po kayo palagi sa mga may lakad po na nakakapanood ng aming mga video. Sa mga O F W po na nakakapanood ng aming mga video, ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At ingat po kayo dyan palagi mga ka-best friend. Bali, madalang na nga po tayo mga ka-best friend na nakakapag-edit ng ating mga video. At medyo meron po kasi tayo na pinagkakaabalahan mga ka-best friend na iba. Malalaman nyo rin po yan mga ka-best friend pagdating ng araw. Kung sakali po na tayo po ay palarin, malalaman nyo po yan mga ka-best friend pagdating ng araw. Ipapaliwanag ko rin po sa inyo kung bakit naging madalang na po yung pag-upload natin ng mga video mga ka-best friend. At hindi na rin po kasi natin maharap talaga mga ka-best friend. Medyo sisingit-singit na lang rin po natin para yung iba natin na mga customer eh may masilip o may makita sa ating mga video mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa inyo mga ka-best friend sa mga tumangkilik po sa aming mga good quality fingerlings. Ayan, thank you po ng marami sa mga umorder din po ng mga lambat na pang-harvest na pang-sorting na rin mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa inyo mga ka-best friend. At salamat po sa tiwala ninyo sa Amen mga kabest friend. At yan nga po mga kabest friend, bali malapit na nga po tayo sa area na pupuntahan natin. Ayan, bali tinawagan po natin sir at dyan lang daw po siya sa area na yan. Kaya pumunta na po tayo mga kabest friend para makita na rin po natin yung fish pond niya. Ah, bali may pinapaayos nga po siyang concrete pan mga kabest friend at sisilipin na rin po natin para makita na rin po natin kung tama po yung ginagawa ng manggagawa niya mga kabest friend. Ayan, kung malapit po kami sa inyong area at alam niyo po na nandiyan kami sa area na yan, mag-P M lang po kayo mga kabest friend. At ayan na nga po mga kabest friend, bali sinilip nga po natin yung fish pond niya. Yan po yung fish pond ni sir. Bali medyo marumi pa nga po mga kabest friend at ipapalinis po natin yan bago natin kargahan. Mas maganda po kasi mga kabest friend pag nagkarga kayo, eh, malinis po yung kakargahan nyo para hindi po magkaroon ng aberya yung pagkarga nyo mga kabest friend. Ayan po oh. Nakita nyo parang napakatagal na po ng tubig niya mga kabest friend at parang kulay labak na po yung ibang tubig niya. Kaya sabi po natin eh patuyuan muna mga kabest friend at lilinisin. Para pag nagkarga po tayo ng mga fingerlings na gusto niyang ikarga mga kabest friend eh ligtas po ang ating mga fingerlings. Ayan po oh, nakita nyo po oh, mga kabest friend oh. Yan po ang kagandahan kung kayo po ay nag-aalangan na magkarga sa inyong mga fish pond mga kabest friend. Bali, tumawag lang po kayo sa amin para makasilip po muna namin kung nakakondisyon po ba yung kakargahan nyo o hindi. Kasi hindi po kami papayag mga kabest friend nakakargahan ninyo ng ganyan po yung itsura niyan o ganyan po yung kondisyon ng inyong fish pond mga kabest friend. Kasi po pagka nagkaroon po ng problema ang inyong alaga, kami rin po ang kukontakin nyo mga kabest friend. Kaya mas maganda po na nakakondisyon po talaga bago natin kargahan at malinis po yung fish pond na kakargahan natin para hindi po tayo mag- magkaroon ng aberya. Ayan po, nakita niyo mga kabest friend, dahil pong kahoy sa loob. Bali forty thousand daw po yung kinarga dati dyan ni sir na halos wala raw po siyang kinita dahil nalugi nga raw po siya mga kabest friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.